Magkilaw ta karon, mga idol.
Kaon mo aning bat.
Balat ang tawag ani, mga idol.
Ato limpyuhan kay ato ning kilawon.
Ato ning kagisan kay gahi man kay ni, mga idol.
Gahion man ni siya nga bat god, ato ni siyang kagisan.
Gahi di kay nga bat, Manoy Cris TV?
Oh, gahi kay ni Ingko Pisot.
Asa ka gahi sa naong ni Migo Kulapo?
Ay gahi patumura naman tog spalto. Unya ako nang gipikas, mga idol.
Oy.
Nakakita ko gilo sa tunga, mga idol. Ako ni siyang supsupon. Lami man daw ni, mga idol. Unya sa diyang pagsupsop na ko, mga idol, na apil ang itom. Maunay iyang kinaon.
Oy, Manoy Cris TV, ang kinaon na sagol balas.
Mao gani Ingko Pisot nga akong giluwa no. Yelo ra man gid unta ang akong tuyo. Kay sustansya man kuno to, mga idol.
Sige kayo.
Kahibaw ba ka, Manoy Cris TV, kung unsay benepisyo ato?
Oh, murag na ako'y idea, Ingko Pisot, kay nga akong purol nilihok nagsugod. <laughs>
Ah, grabe gid na makapautog. <laughs>
Daan ko pala gilulubot yo kay ganina sige ra ni katulog. Nya karon nang hingwatid magsugod. <laughs> Ato na ning dalion, mga idol. Paspasan na to ni parang dili na mo pula nin taon. Kay timplahan pa biya ni nato, mga idol. Kay human naman ni limpyo, ato na ning putol-putulon. Ato lang ning gagmay-gagmayon buhan inik usap dili ba dutlan, ato na lang diretsong tunlon. <laughs>
Oy, Manoy Cris TV, dili pwede si Migo Kulapo ana kay wala naman to'y ngipon.
Pwede ra tunlon diretso, Ingko Pisot. Buhan inigawas pwede ra hugasan pod. <laughs>
Aw, tinuod no, pwede ra na timplahan diretso. <laughs>
Maura na sekreto, Ingko Pisot. Human na gyud hugas nako, mga idol. Pino na kaayo, lami na tan-awon.
Lami pisa-pisahon sa ngipon ana, Manoy Cris TV, oy. Unya samtang magkilaw-kilaw, mag-inom-inom og tuba.
Automatic, mao na sekreto diha. <laughs> Butangan nig bunga sa utot-utot. Bison dayo kinamot. Ang duga sa kamot medyo templado man pod. Unya butangan katsubong gamay. Unya karon maura ni sekreto. Bunga sa mangga sa silingan nga kinuha nako sa luyo. Unya pila ra may istorya di ara tinibuok nga mangga. <laughs> Because sa next part ni suka, mao ni salin ni Bay Ramon. <laughs> Butangan ni yun aning tambal sa kaspa. Awalay daghang istorya, sugdan na yun itong kaog mangga. Kinilaw gid ay kay porti mga sluma. Unya higupan din og suka. Akong naong samot kaguba. <laughs> Unya karon mao na ni nagdagbida, mga idol.
Lami pa minahon ana, Manoy Cris TV, oy, crispy man kaayo.
Tagudtod kay Ingko Pisot. Unya parisa na to aning kanon nga mais. Ako ning pasuwayon og kaon ng akong asawa. Naglingo-lingo in taon siya, mangga ra kuno iya. <laughs> Unya karon ni samot kagubang akong naong, mga idol, kay hang man kaayo. Ang akong almoranas ani murag delikado. Luha ni sa kalami, mga idol.
Tears of joy.
May tears of joy pa nalalaman ang mananap. Namuha nagmaayong akong naong, mga idol. Kay kining akong siling kulikot, Bisaya man niya, mga idol. Gagmay ra pero purting halanga. O kinsa tong ganahan ani, ari mo dire kay magpaliwat mo sa kuha. <laughs>
Oy, ngano na sige magkagpatugad-tugag kaon anang sili, Manoy Cris TV, nga iyakin man kay kastanan.
Halang tinuod ko Pisot pero lami man. Bahalag makahilak akong tahon na lang.
Oy, naunsa man ang bibina, hilak bibina, mauna.
<laughs>